Hey! Hey, what's up mga kabayansil? Magandang gabi. Ngayon ay araw ng Lunes, petsa twenty-four sa Disyembre. Ang oras ngayon ay alas otso en punto sa adlaw na Lunes. So, dito naman tayo mga kabayansil pa- para mag-vlog kasi sa nakaraang linggo di ako nakapag-vlog kasi linalagnat ako mga kabayansil. At hindi ako nakabiyahe ng Kabangkalan, hindi rin ako nakabiyahe ng Panyabunan at sa Bakong. So, sorry talaga kasi hindi natin kaya na mayroon tayong sakit. Pero gawin natin ang ating ginagawa dito sa aming lugar, yung mag-vlog at magbinta ng baka, mamili ng baka. Hindi talaga pwede. Kasi linalagnat ako. So, ang ibig sabihin ay mahina ang ating katawan. So ngayon, balik naman ako sa pag-vlog. Kasi magaling na tayo at hindi man magaling na pa rin kasi parang nanginginig pa ang ating binti. Alam naman ninyo kapag linalagnat ay di walang ganang kumain at kung walang ganang parang hindi makatulog ba. So ang ibig sabihin ay kahit ngayon oh, namumutla pa tayo. So sorry talaga na yung aking vlog ay hindi ko na ipatuloy. Tulad noon na dalasan ko talaga ang pag-vlog kasi sabi ng nag-comment sa akin na dalasan mo naman mag-vlog. So ginagawa ko talaga every three days. So ngayon, six days na ang aking vlog. Bukas ay seven days na. Wala pa akong kasunod. Ah, sorry talaga. So ngayon, nag-vlog naman tayo kasi ah, mabuti ng ating pangatawan at magaling na tayo. Pero ang sinabi ko, namumutla pa tayo, oh, tingnan ninyo. Pero kaya naman sa ating katawan. So ang ibig sabihin ay patuloy tayo sa ating ginagawa. Kasi mga isang linggong di tayo nakahanap buhay, katulad ng biyahe tayo ng Kabangkalan, Bakong or Panyabunan or Bloke.
Kasi hindi kaya. So, unawain naman ninyo at sana maintindihan ninyo. At ngayon, ang content natin ngayon, ano ba talaga ang pakay natin, bakit tayo nag-vlog? Or sa Bisaya, ano ba talaga ang dahilan na nag-vlog man tayo na mayroon bang dahilan? Ito ang masabi ko sa inyo mga kabayansil na na-inspired ako sa mga aking mga napanood na mga vlogger ba? Yung katulad nila ni King Lux, sila si Boy Maa, sila si Edison Butete Official, sila si uh, Boy Maas. Kasi isa silang charity vlogger. Ganyan ang pakay ko mga kabayansil. Gusto ko nga na dito sa amin sa Guihulngan, ah, gusto kong tumulong sa ating mga mahirap nga katulad namin, nga mahirap kapuspalad na nandito sa Guihulngan, sa Negros. Pero wala akong magawa kasi wala tayong kapasidad or financial na maitulong sa kanila. So gumawa ako ng vlog para makasahod sa YouTube, tapos makatulong tayo sa mga mahirap. So nag-vlog, nag-vlog lang ba tayo para kumita or nag-vlog lang ba tayo para sumikat or gusto ba nating mag-vlog para makita lang tayo sa social media? Ito ang masabi ko sa inyo mga kabansil. Nag-vlog ako, gusto ko talaga na kumita, pero gusto ko rin, ko ring tumulong sa mga mahirap kasi nakita ko dito ang daming mahirap pero wala akong ma- maiambag na tulong sa kanila. Kasi ang aking kita sa pag-buy and sell at pagka-driver ay kasya lang sa aking mga sa aking pamilya at minsan minsan pa kulang. So ang ibig sabihin, ah, wala tayong ikatulong sa kanila. Kasi dito sa amin sa Negros, ah, Guihulngan, Isa lang ang nakita ko ditong charity vlogger, si yan sa Facebook, si John Libs uh, Giride. Isa siyang charity vlogger, pero nauna ako sa kanya mga kabayansil kasi mahirap talagang pumasok sa YouTube. Ang tagal at mahirap tayo makakuha ng mga subscriber na uh, para umabot tayo sa mga requirements ni YouTube ba, nga one thousand subscriber at uh, four thousand watts hour. So, ngayon mga kabayansil, ah, nakiusap ako sa inyo na baka humingi ako sa inyo ng tulong ba? Kasi umabot na tayo ng seven hundred forty subscriber, pero <clears throat> matagal na, mga isang taon or mga dalawang buwan ba tayo nag-umpisang mag-vlog. So ngayon, ito ang aking pakay. Baka matulungan nyo ako ba na two hundred sixty subscriber naman lang ang kulang, na humingi ko sa inyo nga ah, kapalan ko na lang ang aking mukha kasi baka sabihin ninyo na ganito ang aking sinasabi para nga makasahod na. Pero ang pakay ko talaga na gusto kong makatulong kasi nakita ko dito sa amin maraming gusto kong tulungan pero hindi ko magawa kasi ang sinabi ko, ulitin ko na kung mayroon akong kita ay kasya lang sa aking pamilya at minsan pa kulang. So ginawa ko to kasi mag-vlog kasi na naengganyo or na-inspire ako sa kanila ba, yung mga vlogger na charity. Katulad nila ni King Lux, uh, nila ni Boy Maas, sila Edison Butete Official. Kasi lagi akong nanonood sa kanila at nakatataba ng puso. Minsan pa umiyak pa ako ka, kasi ganyan pala kapag uh, mayroon tayong maitulong sa mga katulad na ako, katulad ko na mga kapuspalad o tinatawag na mahirap. Pero nakita ko dito sa amin mga kabayansil na Wala talagang mga vlogger na charity vlogger. Isa lang ang nakita ko dito, si yung sinasabi ko, ulitin ko, si John Lebs uh, Giride, yung uh, nasa Facebook. Uh, suportahan ninyo at sana uh, marami pa siyang matulungan. At gusto kong matulad sa kanya mga kabayansil. At ipangako ko to na kung magsahod naman tayo sa YouTube ay magtira talaga ako ng para ipamigay ko sa aking mga kapuspalad na mga kapitbahay or mga kapit baryo. Yan ang sinasabi ko kasi ako ang tao na mayroong sariling salita at bar baruganan at prinsipyo. Yung aking sinasalita ay tutuparin ko talaga at hindi ko bibiguin yung aking mga subscriber na nagsuporta sa akin. Ang nagsuporta sa akin. Kayo. Kayo ang dahilan na ipatuloy ko ang aking pag-vlog kahit matanda na tayo at minsan nga nagkasakit tayo kasi mahirap talagang mag-vlog. Kasi dito sa aking content na ginawa ko lang na driver by Ansel para makatulong naman tayo sa mga tao na walang mga grado katulad namin. Uh, kung wala silang trabaho, pwede silang pumunta sa stockyard at kahit maghawak lang ka doon ng baka, pwede kayong kumita ng pera. Dito ko lang i-address ang aking uh, YouTube channel kasi gusto ko lagang, talagang mag-charity vlogger. So, humingi ako sa inyo ng uh, konting kuan lang, konting para pamasko sa akin ba. Ang ating uh, subscriber ay umabot na ng seven hundred forty. So kulang lang ng kulang na lang ng two sixty para ma-monetize tayo ni YouTube. So ang ibig sabihin, kung maka-umpisa na tayong ma-monetize, so ang ibig sabihin, kumita na tayo ng extra income. Nung tinatawag ko sa inyo na galing talaga sa inyo yung aking ipamigay. So ang ibig sabihin, kung nakatulong mo kayo sa akin, Tayo ay tumutulong sa mga mahirap. Di lang ako, kasi kung wala kayo, wala rin ako. Wala, hindi rin ako mag-vlog kung wala pa kayo. Kahit anong vlog natin, kung walang nakagusto sa atin, walang manonood. So, ang ibig sabihin na nanood kayo sa akin at nag-subscribe kayo, so, nagustuhan ninyo. So, humingi ako sa inyo ng ah, ga-, maliit na, ano ba, ng, ano, ano ning, maliit na tulong ba? Nga kahit ngayong Pasko or hindi ba ngayong ah, sunod na taon, Enero or Pebrero, baka umabot na tayo ng one thousand subscriber para ma-monetize tayo ni YouTube. Kay yan ang kanyang ah, requirements ba. So, baka sabihin ninyo, ah, sinabi ko lang yan. Baka kung magkasahod na, baka dyan, dyan lang sa dulo ng aking dila yan. Hindi yan mga kabansil. Tutuparin ko talaga. Kasi ang sinabi ko sa inyo, ulitin ko, ako ang tao na mayroong isang salita at mayroong prinsipyo. Basta sinasabi ko, gumawa talaga ako. At gusto ko talagang mag-charity vlogger dito sa amin. Kasi maraming charity vlogger nandoon naman sa Davao, doon sa Cebu, doon sa Manila. Pero dito sa amin, isa lang ang sinasabi ko na charity vlogger, yung aking pamangkin sa aking asawa, si John Libs G-Ride. Yan ang charity vlogger dito. So, kung tutulungan nyo ako, nasa inyo na yan mga kabayansil. Kasi hindi naman masama kahit sabihin pa ninyo na ang kapal ng mukha ko. Pero kapalan ko talaga para makatulong tayo. Hindi lang ako, ah, kasama rin kayo. Kasi ang tulong uh, galing sa Panginoon papunta sa inyo at pupunta rin sa akin, at yan ang itulong natin sa mga mahirap dito sa Guihulngan. Kasi maraming mahirap dito mga kabansil, nakita ko, pero wala akong magawa kasi kapos palad tayo. Ang tinatawag, walang grado, pero mayroon akong ah, puso na tumingin sa kanila na Parang umiyak tayo na sila ay wala nang magawa sa buhay, di na makahanap ng uh, ano ning pera. So, depende na yan sa, in- sa inyo mga kabansil kung tutulungan ba niyo ako or para pamasko lang sa akin ngayong Disim, Disyembre para umabot tayo sa uh, one thousand subscriber nga sinasabi ni YouTube na mga requirements ba. Sana naintindihan ninyo at sana naunawaan nyo ang aking pakay. Ito ang aking pakay mga kabayansil. So mga kabayansil, bukas ipakita ko sa inyo yung iba naman ng ating mga baka. Mayroong baka ditong umabot na kang Sir uh, Alin Aguirre nga taga Tagukon Agri-Farm. Bumili sila ng baka at di man ako nakapunta ng bakong kasi masama ang aking pakiramdam sa aking katawan. So ang aking lang anak. So moy sabi ni Alin Aguirre uh, Aguirre Arceo na, Sir Peter, pwede bang tulungan mo ang aking asawa at yung aking uh, tauhan doon kasi bumili sila ng baka para pangkasta. Sabi niya tatlong piraso pero hirap talagang hanapin yung mga mura. So bukas ipakita ko sa inyo ang mga baka na uh, nabili nila at hinatid sa truck na kinargahan sa aking anak, yung kapitbahay ko dito doon sa may barangay Buenavista. Dito kami ang nag-alaga dito kasi dalhin namin sa uh, Miyerkules doon sa Tagukon Agri-Farm. So sana ang aking pakiusap sa inyo ay ay magkatotoo at uh, patuloy kong uh, mag-vlog para sa inyo. Hindi naman tayo makatulong sa inyo kung paano ba kayo bumili ng baka, paano ba kayo magbinta ng baka, or ano bang mga presyo dyan sa stockyard. Yan ang gusto kong ipahiwatig sa inyo na Gusto ko talagang tumulong. At pati sa aking, kung magkasahod naman tayo ay tumulong talaga tayo. Ulitin ko, ako ang tao na mayroong isang salita at mayroong prinsipyo. At kung hindi ko naman tutuparin yung aking mga sinasabi, pwede naman kayong umatras. Pwede naman yung i-unsubscribe ang aking channel kung di ko naman tutuparin. So, sana mayroon kayong naintindihan at sa kapal ng aking mukha, sana naunawaan ninyo. At bukas mga kabiansil, nakita ba ninyo yung baka dyan na dalawang piraso, ang isa mailap, ang isa ay mabait? Pakita ko sa inyo magkano ba ang presyo at magkano ba ang kilo, tapos mura ba or mahal. Sana mayroon kayong natutunan sa aking vlog. At bukas, doon naman tayo mag-vlog sa aming pastulan doon sa may uma namin para ipakita ko sa inyo ang mga baka. So, sana humingi ako sa inyo ng pabor na itong aking vlog, i-share ninyo sa inyong mga kaibigan. O i-share ninyo ba? Para umabot na tayo sa punto na makakuha na tayo ng one thousand subscriber. So, sana naunawaan ninyo ang aking pakiusap. To be continue tayo bukas kasi tingnan ninyo yung baka dyan oh, sa may dulo. Dalawang piraso, ang isa mailap, ang isa ay mabait. Pakita ko sa inyo. So, kung nagustuhan ninyo ang aking pakiusap at ang aking vlog, sana i-like ninyo, i-subscribe, i-comment, at i-share ninyo sa inyong mga kaibigan para umabot tayo sa ating gusto na one thousand subscriber. So, bye-bye muna at God bless. So mga kabiansil, parang may mali tayo sa ating sinasabi. Baka sabihin ninyo na humingi tayo ng pera sa inyo para itulong natin. Hindi mga kabiansil, ang, ang sinasabi ko ay mayroong mali, sa tao lang tayo. Ang sinasabi ko na Hindi pera ang hinihingi ko. Ah, ang sinabi ko na yung aking vlog ay i-share ninyo sa inyong mga kaibigan ba para makakuha na tayo ng two sixty subscriber para matupad na yung ating pangarap. Kasi pag itong aking vlog ay hindi scripted, galing sa puso at utak. So mayroon talagang mali. So ang ibig sabihin ay humingi ako sa inyo ng ah, paumanhin at ah, kunting tulong ba na i-share ninyo sa inyong mga kaibigan para umabot na tayo sa puno, puno at punot dulo sa ating ah, pakay. So, bye-bye at see you bukas. To be continue at panoorin nyo ang mga baka kong ipakita sa inyo bukas. So, God bless mga kabiansel.
Naligid?
Putay, pagkapalitan nila.
Ah, tablo ko ito. Lagi ate.
Ha?
Lubog ko na.
Tablo mo kinarga? Wala isa pa na iyang ilaw? Gamay bangag dong, tanaw ko no.
Gamay ra.
Gamay ra?
Kita kita ni.
Pagdalag sundang diri neng!
Agoy. Dito ka dulhog. Kiang to.
Neng!
Ya gani ka nagamilor na rin kita.
Neng!
Bara.
Neng! Mukuha pisi ko daw?
Isudan di ana.
Pagkabuangan ba ka? Pero kaya jay. Isa dong, isa dong, kaya itong sumpayag pisi. Dito.
Ah, lagi ada ada. Tara mo galungan ito.
Dula po na kayo gani ha?
Lubog siya dito kami ma. Lubog siya.
Sumpay na dong. Ano ra sa ilong?
Kanara.
Oh, dira dong. Ano sa ilong ra dong kay mag parang dili mapusgan. Pusgan to kayo god.
Yana.
Dong be? Ha?
Mura ganiya ra po na ako Busal ang flying god.
Ibusa lang din ni flying.
Oh, busalan niya na.
Ano ba?
Bago na busala na. Asa na yung agi ng per?
Are ra are dong.
Ano na agyan na dia?
Oh. Ayo. Itong lagas-lagas na to. Ah, bugat nito ng bakaha eh. Ay, wala nang tubig. Kung ganun kibupag tubig na gini ha. Humok ram D J, era ko anig. Anjay.
Dili ra.
Dili mi gahi god.
Manday gahi.
Dili gahi.